Patingin-tingin kami ni Harry sa baba, ayun, kumidlat pala. And ayan mga ka-fighters, maghintay lang tayo ng ilang oras. And isi-share ko sa inyo yung pinaka-view dito sa terrace. So, super ganda dito, lalo na paggabi. And ayan mga ka-fighters, after hours, so ito yung pinaka-view sa labas. Memorable sa akin yung pinaka-terrace kasi nga dito ako nagva-vlog dati or nagla-live sa YouTube channel ko. Kaya ako nakuha yung requirements ni YouTube. So ayan. So medyo umuulan. So hindi ko alam kung nakikita nyo sa pinaka-camera. Hindi siya. Pero umaambon po mga ka-fighters. So ayan, makita natin sa terrace. Ayan. Hello mga ka-fighters! Welcome back to my channel. It's me, Virginia Tamala. So today's vlog, another video na naman po yung i-share ko sa inyo. And ayan nga, kagigising lang namin ng mga alaga kong pusa. Magpa 5 PM na ng hapon mga ka-fighters. So late kami nagising kasi off day ko naman. So baka isipin nyo kaka-ML. And medyo makulimlim sa labas mga ka-fighters kasi umulan pala kanina habang tulog kami. And silipin natin. Dito tayo magti-tea mga ka-fighters. Ayan, para i-feel natin yung lamig. So ayan siya. So medyo marumi pa sa labas kasi nga yung sandstorm. So hindi pa ako nakakalinis. Siguro mga this week makakapaglinis na ako kasi nga hindi na ganun kainit. Hindi kagaya dati nung summer, nung mga last last week. Kahit 5 PM, 6 PM to 8, super init talaga dito mga ka-fighters. Medyo marumi pa nga dito sa terrace at kung nakikita nyo basa yung upuan, hindi na matanggal yung mantsa na yon kahit anong brush ko at linis. So after nito siguro mga ilang days, maglilinis na ako ng terrace kasi pwede nang tumambay dito at ang lamig na talaga ngayon. Habang nagti-tea nga ako mga ka-fighters, naririnig ko yung dalawa kong alagang pusa na gusto din lumabas. So ito si Harry. So, pag lumalabas ako ng terrace, hindi ko binubuksan yung pinto kasi nga itong dalawang pusa na to is delikado. So, ilang beses ko nang nahuli si Harry, itong lalaking pusa na naglalakad dito sa pinaka-blue dito sa terrace. So, delikado. Kahit alam niyo kung paano mag-balance pero baka mahulog. So, ayan siya, pinagbigyan ko siya na tingnan yung labas kasi hinahawakan ko naman siya. Patingin-tingin kami ni Harry sa baba, ayun, kumidlat pala. And ayan mga ka-fighters, maghintay lang tayo ng ilang oras. And isi-share ko sa inyo yung pinaka-view dito sa terrace. So, super ganda dito, lalo na paggabi. And ayan mga ka-fighters, after hours, so ito yung pinaka-view sa labas. Memorable sa akin yung pinaka-terrace kasi nga dito ako nagva-vlog dati or nagla-live sa YouTube channel ko. Kaya ako nakuha yung requirements ni YouTube. So ayan. So medyo umuulan. So hindi ko alam kung nakikita nyo sa pinaka-camera. Hindi siya. Pero umaambon po mga ka-fighters. So ayan, makita natin sa terrace. Ayan, pumapatak yung ulan.
So, hindi naman ganun kalakas. So, ayan siya. So, ito na talaga yung pinaka-sign na magwi-winter na. Medyo lumalakas yung ambon, mga ka-fighters. So, ayan siya. Pero hindi naman nakikita sa camera. And syempre, mga ka-fighters, hanggang dito na lang yung vlog natin. So, syempre, papasok na ako sa loob. At ayan yung mga alaga kong pusa. Gusto rin lumabas. And syempre, mga ka-fighters, thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye!